Isang espesyal na pagtatanghal ng Pinoy Classic Songs ang isinagawa ngayong gabi sa Makati. Ang makakalap na pondo mula rito ibibigay sa mga biktima ng superbagyong Yolanda. Live mula sa Makati City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, sa isang konsyerto nga ay pinaalala sa atin yung yaman ng ating musika at kahalagahan nito sa ating kasaysayan maging sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang musika raw kakambal na ng Pilipino. Sa konsyertong Bagong Harana ng grupong Philippine Opera Company, pinaalala ang mayaman nating musika.
Especially in this generation, iPad generation na sila. Hindi na sila naglalaro ng mga patintero, tumbang preso. They don't even know yung mga pen-pen de Sara pens.
Kaya ilan sa mga musikang tampok, mga Pinoy classics. Ang pagbabalik tanaw na ito ay tumuloy sa pagsilip sa mga nakaraang malalaking pangyayari ngayon na tila sumusubok sa katatagan nating mga Pilipino. Sa dinami-dami ng pinagdaanan ng Pilipino ngayong taon, ang musika ay isa sa naging sandalan natin.
I think even more than humor, it, it is music. Even humor for me, ha, if you just ask me, comes second. And music, the ability to sing, the ability to sing about something, the ability, the ability to create music about it, it it's, it's what allows us also to, to deal <laughs> with things and to survive.
Noon hanggang ngayon. Jessica, yung pondong malilikom ay gagamitin ng Saint Scholastica dun sa pagpapagawa ng Saint Scholastica's College sa Tacloban at yung Divine Word Mercy Hospital dun din, Jessica.
Okay, tayo, na-appreciate natin itong ganitong klase ng music, Joseph.
Yes, ma'am.
Tama?
Tama ba?
That's correct.
Kala ko puro maru- kala ko puro Maroon five ang pinapakinggan mo.
<laughs> Okay.
Ang tanong, yung mga batang nanood, may mga bata ba sa audience?
Mm-hmm.
Na-appreciate kaya nila?
Well, yung primarily yung audience, because siguro yung organizer, no, ay Saint Scholastica, medyo yung mga magkakabatch, mga kabatch natin, yung mga nanood doon. But um, ang sinasabi nitong si Carla, kasi yung show nila has been ongoing for quite a couple of years already, no, quite a number of years already. At yung feedback, yung una munang manonood ay yung parents. Tapos sa second show, kasama niyo yung mga magulang. Kasi this is also a chance for them, no, para ipakilala yung traditional Filipino music sa mga bata na baka ang kilala lang ay sila Taylor Swift or sila Miley Cyrus, no? So it's a occasion for them to reacquaint, to get reacquainted doon sa musika na Pilipino, Jessica.
Okay, that's good to hear. Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.